Binababad sa tubig para gaya mga katukoy. Oh. Malakas po yung uminom baka. Po kaya binababad sa tubig. Pero po, gagayanan po mga pakain pag hindi na po kinakain gawa ng medyo sawa na nga po. Yan po mga katukoy, may nagtatanong po sa akin kung sino daw po ang nagpapakain ng aking baka pag may pasok. Tuwing hapon po tayo nangungumpay. At sa umaga naman po, si tatay po ang nagbibigay ng pakain sa mga baka gawa ng di po natin mabibigyan gawa ng nandito po sa dampa. At pag dinala naman po natin sa malapit sa bahay, ay mamamayat lang po lalo gawa ng nasanay na po may kasama, uunga lang po ng uunga. Ay di mga katukoy. Si tatay po nagbibigay sa umaga, sa hapon po tayo nangungumpay. Ano? At ano hong papainumin? Ngayong hapon, kakagaling ko lang po sa school mga katukoy. At mga katukoy, lalagyan ng konting darak. Diyan kakaunti. Kaya mga katukoy, at yung pinapalabo lahat ng inumin po ng baka bago po natin lagyan ng asin. Yan po mga katukoy. Ari po nga sinare, binababad sa tubig para gaya mga katukoy. Oh. Malakas po yung uminom baka. Po kaya binababad sa tubig. Pero po, gagayanan po mga pakain pag hindi na po kinakain gawa ng medyo sawa na nga po. Ay di inis, eh, ginagayan po mga katukoy. At gusto po ng baka ay medyo malat-alat. Yan. Oh. Nangain na mga katukoy. Ito muna, painom. Yan po mga katukoy oh. Gusto po kasi ng baka mga katukoy ang asin. Yan, ganito po ang ginagawa na mga katukoy. Pag uh, medyo puno po at hindi po kain ng baka at medyo pihikan po, ay ginagantuhan po namin ng asin. Yan, binababad po ang asin sa tubig. Yung konting asin lang mga katukoy. Babad nyo po sa isang one point five. Ayan, spray nyo lang po. Ayaw na pong uminom ng baka. Ay di atin pong aalisin na at itatapon lang po niya yan. Kaya mga katukoy. At tayo naman po ngayon ay mangungumpay. At para po bukas, ay may pambigay din si tatay pag tayo wala. Kaya mga katukoy, tayo po mangumpay ng damo o trigo.
Mga katuki, mangungumpay uli pagkagaling sa school. Yan po. Ubus na ang kumpay mga katuki. Try ko naman natin sunod na kukumpay. Ang mga nagtatanong po kung may pakain ng aking baka, ay meron naman po. At tayo ho'y nangungumpay tuwing hapon. Naku ho. Ah, mga katuki. At si tatay po nagbibigay tuwing umaga. Shoutout nga pala po mga katuki doon sa nagtanong at nag-comment na kung may pakain daw po ay baka. Ayan ho. Napangumpay naman ho.